anda menurut saya siap antara yang tidak penyakit yang kita lebih dan semua perpesaki untuk perpulansi pemerintah kita makan untuk tidak habis atau sama Allah kepada yang sempat hukum dan kita di luas di peso atau dan sempat hukum untuk bersama sempat naghihipo kitang matawag ng sense of God sa basahon sa paalam ng kasama ng kapitong Christ magasunod sa besikulong ng hapon sa lini naging matawag kita pinagi niya sa pagkuo ni Jesus Christ sa laktong ni pagkasuti ni kita nagahuwa, may, na nabuhat ni Ine ibang na kita mabuhat pinagi o pinasubay niya sa pagkuto ni Jesus Christ na mga pangdalan ang pagkakuran Pemilihan ini akan dilakukan oleh Bapak Bapak. kita akan baru satu panggung yang bisa ditunjukkan untuk semua sama panggung yang ada di Kristus. Meskipun tidak ada Tuhan, tidak ada kita yang lain. Kami berharap kita akan menemukan ada Kami

Padayon kita Yesus. Padayon kita menemuk ya, sumpah dengan sepenuh Halas alas kepengalagan ya, dan kesepenan. Pengalagan dan bersungguh di atas satu pertemuan perumah satu yang familiar. Mereka bersungguh mengatakan diwakan. Mereka kebanan. Dan ini mempunyai seperti itu. kita dia semua kita dia seperti dia seperti iman adalah penumpah kalau pada lama itu seperti pun ini kita menawarkan Yesus Yesus dan akan baik mengdalam dan menyesal nasihat yang nabi setiap berpesakit dan akan yang mau dan luas kita pindah terus bagi matahari kita pindahkan sepuluh buku Dia bisa menggunakan sepuluh persen Oh, beliau sudah Ini aku dikulian Yang tidak mudi kesibukan Yang adulai Mulai kekakusan Nama orang yang Kuban Kristi Usa kita tidak ampu Sepadai orang Satu pengayun Satu Balad sa, sa mahal, sa sa, sa pagmisa ni anhing dulo abon mga kakintyan. So, karon na pwede ang na mga ito na pwede mag

Sa sa mga sa mga sa dito. Amen. Okay, gawo mga Diyos, amahan, pinagi sa misteryo sa krus, imo kaming giligon, pinagi sa kraming krus sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon, imo kaming giangkon di ang kaugaling ng katawahan, sa unang maloyon, ang imong alagad niya si Adonjo, ulipasyo, siya sinta. Nga makalingkawas sila sa palikala sa pagkamay kamatayan, naroon iapil sila sa paghihap, sa mga santos sa lang kinay ang magpipayo, pinagin ng Kristo at ang ginoo. Oh. Amen. O Diyos, pinagin si mong kaluhoy ang mga nangamatay, makakaplag paulayan dayon. Panalangin ni Ubalaana, kining lugnanan. At umailan sa kapaulayan sa imong anak na si Asinta Bonifacio o si Bunjo. Titugot, kanilya, ang kinabuhin tunay Kalipay nga wala'y katapusan Uban sa mga santos. Kinang ipangayo, ng Kristo ng ating ginuro. Oh. Amen. Mao ang Mao ang atong panabang Pangalan sa ginoon Ang anak buhat na sa namin kong sayo 🎵 Sa ka banawan maho ang ating panagang, angalan sa gilog 🎵🎵 O oh, oh, nagingon ka na nga na hatagan mo kami sa lugngalan ah, 🎵🎵 sa pagkapoypoy sa'y mong kayugod Kay ikaw ginuong maluluyon Dili mo pagbakyan makamot batok sa luganan Mau ang atong panabang Ang alam sa ginuong Dili mo pagbiyan ang among mga kanag O kung sa luganan kami manaon Ah, na ikaw may kukmong amahang langit nun. Aron sa kanunay mong pagpasaylo. Sa walay pagkatiti mong mga kaluoy. Mao ang atong panabang. Ang sa ginoo. mag kita. O Diyos, yung manuloy ikaw ha doon, mga nagilat, sud unga uh, mga luha nining banay nga nalipo inubanan sa dakong kasibo itugot nga malinaon ng pagpahulay alang sa kalag ni Bonifacio asinta o abonjo ni imong mga alagad nga matay des pagtuon ni Kristo kay ikaw man ang amahang maluluyon nga mupasaylo sa mga kasalanan kay ikaw man ang gabanaw ang kinabuhi Panhawa sila nga ito sa imong himaya nga walay katapusan. Kini mo pinaagi ni Kristo nga itong ginoo. Amen. Pahulay nga dayo nihatag kanila ang gino o ginoo. Huwag kahayag mo dan kanila sa kaang Amen. Amen. Ang ilang mga kalag mga kalag sa nangamatay ni Kristo, pinagi sa kaluhi sa Dios mapahulay sa kalinaw. Ang ginoo mana ninyo, kaninyo, manasab Ang kalinaw sa Dios nga labaw sa salubutan magaamping sa inyong mga kasing, -kasing una, -una. Diyas pagkaiusak ang Kristo sa natong ginoo ang panalangin sa Dios nga makagawom ang amahan, anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen.